Tatlong Filipinong teenager ang pinalaya mula sa kustodiya ng pulisya sa Qatar habang labing anim na nasa hustong gulang ang nananatiling nakakulong matapos silang arestuhin dahil sa isang pampublikong demonstrasyon bilang suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi ng isang opisyal ng Department of Foreign Affairs noong Lunes, bago matapos ang buwan ng Marso. Labing siyam ang nakakulong, ngayon ay labing anim na lamang dahil nga tatlo sa kanila ay menor de edad, mga teenager, pero hindi bata. Nasa kustodya pa rin ang kanilang ina, ayon sa opisyal ng departamento. Inaresto noong Biyernes, ikadalwamput walo, dahil sa paglahok sa isang hindi otorisadong demonstrasyong politikal. Ang pagtitipon ay kasabay ng ikawalumpung taong kaarawan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ngayon ay nasa detention facility sa The Hague ng bansang Netherlands. Sinabi na ng mga kasali sa protesta na isang picnic gathering lamang ang naganap. Inorganisa ito ng mga Pilipino sa Qatar bilang suporta kay F P R R D na kasalukuyang na humaharap sa mga kasong crimes against humanity. Ang bansang Qatar ay may mahigpit na regulasyon hinggil sa mga pampublikong pagtitipon. Sa batas numero labing walo ng two thousand four, labag ang hindi otorisadong protesta. Lahat ng mga demonstrasyon na pampulitika ay nangangailangan ng apruba mula sa lokal na pamahalaan. Hango sa mga lumalabas na ulat, ang mga nakikibahagi sa demonstrasyon ay maaaring maharap sa pagkakakulong na maaaring tumagal ng tatlong taon. Siyempre, umaasa ang pamahalaan na makalalaya ang mga inaresto. Nagbigay ng pahayag ang Department of Foreign Affairs ng mga detalye tungkol sa posibleng mga legal issue na maaaring harapin ng mga Pilipino. Hindi katulad sa Pilipinas, walang piyansa sa bansang Qatar. Ito ang sinabi ng Philippine Ambassador sa Doha. Kailangan ay tapusin ang investigasyon at doon lang palalayain ang mga ikinulong. Iyan ay kung mapapatunayang walang sala. Pero kung sakali ay mananatiling nakakulong ang mga ito kung sasampahan ng kaso. Sa gitnang silangan, iba talaga ang patakaran. Iba sa Pilipinas at mga lokal na batas doon, lalo na kapag may kinalaman sa mga protesta o demonstrasyon pampulitika. Sa kasalukuyan ay aktibong kumikilos ang embahada para matulungan ang mga nakakulong. Siyempre ay gusto nila na makalaya ang ating mga kababayan at makabalik sa trabaho. Kaya naman, nakikipag-ugnayan ang kinauukulan sa mga lokal na otoridad doon para magbigay ng tulong kahit papaano.
Nagsisikap ang embahada na kumbinsihin ang Qatar na palayain at maaaring magmulta na lamang kesa naman magsampa ng mga formal na kaso. Mas malaking issue ito. Gayunpaman ay bibigyan sila ng mga serbisyo ng legal counsel. Marahil sa hinaharap ay malalaman natin ang kapalaran ng mga nakakulong. Makalaya sana, malalaman natin.